Good morning, mga kaGiGiL. Papakulan lang po natin yung isasahog natin sa ating lulutuin mamaya, no? Ang walang kamatayan. <laughs> Okay, start na po tayo. Tapos piprituhin po natin yan, ano? Yung nang pinakuluan natin baboy, yan. Yan ang isasahog natin. Gigisa na po tayo. Ang bango! Lagay na po natin kamatis natin, no? Again, lutuin maigi ang kamatis. Dudurugin natin siya, no, para lumasa talaga. Ayan, no? Durugin natin ang kamatis. Siyempre po, namiss namin ang gulay, ano? Eh, naisip kong iluto. Alam nyo na ang aking <laughs> favorite. Lagyan na po natin mga gulay natin, ano? Look at the colors. Oh, lucky color, yellow. Ihalo-halo muna natin po para humalo yung kamatis sa mga gulay. Tapos, maglalagay na tayo ng pinakuluan tubig, okay? Ang ganda, oh. Lagyan na po tayong konting tubig, ano? Ayan, okay na po yan. Maglagay din po tayo ng 4 cubes. Ayan, simmer lang. Ilagay na po natin yung ating baboy. Tapos na po to. Ang aking favorite na ulam. Mga kabsat, kain na!